Dapa, dapa.
Dapa, dapa.
Sir, baka duguin ako dito.
Sigurado, sigurado, sigurado.
Opo, civilian kami, sir.
Opo, sir.
Baka
Civilian kami.
Tatago dyan, ha?
duguin na ako, sir.
Wala, wala, sir.
Wala pa, wala.
Civilian kami, sir.
Sino taga-P D E A dito?
Mama, sir.
Sir, wait lang po, sir.
Sir, civilian.
Magpapakilala po ako, sir.
Sir, baka
Ikaw yung asset.
Hindi po, sir. Hindi po, sir.
Ano ka? Ba't may baril ka?
P D E A po ako, sir. Wait lang po, sir.
Pideya siya, Pideya.
Ay, akin na baril mo, akin mo.
PDEA siya. PDEA po siya.
Akin na.
PDEA po siya.
Hop, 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 hop.
Dahan-dahan ha,
Hop, hop, ako na.
Kunin na lang.
Hindi po, sir. Hindi po, sir.
dahan-dahan, dahan-dahan.
Kunin na lang.
Ay, palabasin niyo isa-isa yung mga baril.
Hindi ka.
Opo, sir.
I D mo.
May I D po ako, sir.
Loaded. Clear mo, clear mo, clear mo. Labas ka.
Dapat naka-ready na yung I D mo.
Ay!
Sir, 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 sir.
Ah!
Sir, sir, nag- negative, sir, negative, sir.
Ah!
Negative, sir.
Ikaw.
Sir,
Ah!
Tropa, sir, tropa.
negative.
Kaso wala akong lang, dala.
Anong grupa ka?
Police, sir. Na-idea ko, wala lang ako dala, sir. Nasa motor.
Kina, kina. Tayo ka. Labas ka, labas ka, labas ka.
Oh, sir. Oh, sir.
Labas.
La, ba, baka duguin na ako
Wala, wala. Ayun na, sir.
Ikaw.
dito.
Wallet ko, sir.
Sir, wala.
Wallet. Wala, sir. Wala akong dala.
Relax lang kayo, hawakan lang muna, hawakan muna.
Naiwan ko lang.
Relax lang kayo, ha?
Relax lang. Sige, sige.
Ah, sige.
Ilabas mo to.
Sir, natatakot kami.
Wala akong dala. Nasa motor lang, sir.
May, may pumasok na ba rito?
Kaya yung I D ko, sir.
Wala pa po. Kayo pa lang, sir.
Sir,
Kayo pa lang.
Pagkapay mo, pagkapay mo.
Oh, ayun.
Pagkapay, ilabas mo yan, ilabas mo.
sir, yung baril mo.
Ikaw din, ate, ilabas ka.
Alam mo naman yan, di ba?
Sige. Isupin lang ba diya? Ilabas mo, ilabas mo na. Pagkapang, di, ilabas, ilabas.
Wala, wala, sir. Wala akong wala dala.
Hawakan mo na yung I D mo, ate.
Wala dala.
Wala kaming dala.
Oh, wala, sir.
Wala kaming dala.
Naiwan ko sa May I D ako, sir.
Loaded to, ha? Nasa akin yung ano, ha? Nasa akin yung magasin mo.
Nasa wallet ko, sir. Sir, kunin mo, sir. Para mawala, sir.
Sige, ilabas mo na yun, ilabas mo.
Nagsisecure lang, nagsisecure lang.
Hawakan mo, ayaw, hawakan mo. Sige, ilabas na yan, ilabas na yan.
Wala, sir. Ah, sir.
Sir!
Ah, sir. Yung...
Sir!
Sige, sige. Dali mo na yan, dali mo na yan. Padali mo na. Kunin mo, kunin mo, kunin mo.
Sir, yung asawa ko, buntis yun, sir.
Sir!
Baka madugo, sir.
Pulis ka, pulis.
Hindi po, asawa ko po.
Sige, ma'am, relax lang, relax lang, relax lang.
Asawa niya, asawa niya.
Pwede po makaingin tubig.
Pwede ya, madam, tayo, tayo, tayo ka, tayo ka, tayo ka, tayo ka.
Sir, pwede po makaingin tubig.
Hop, gapang, gapang. Ta, pasa ulo, pasa ulo. Ay, kamay sa ulo, kamay, kamay.
Visit ka kasi. Sir, pwede makahingi tubig.
Ba't kayo nandito? Tubig.
Nangangatog na ako, baka duguin ako eh.
Sir, buntis siya eh. Buntis.
Okay, halika, halika. Pailawin nyo nga, walang gagalaw na maayos.
Ay, dito ka na.
Kapa, walang titingin sa akin! Ma'am, huwag kang umiyak, ma'am. Sige na, ma'am. Sige na.
Ma, sir, ano mo muna siya?
Halika na, halika na, halika na, halika na.
Buntis siya eh.
Oh, pa, alalayan mo, alalayan mo. Alalayan mo, alalayan mo.
Tara na dito.
Hindi ko yung asset ng buntis.
Ano po yun?
Hindi ko yung asset.
Ano po yun?
Tayo, tayo, tayo. Huwag ka nang, ano. Gumapang kayo na maayos, mga lalaki.
Sir!
Ikaw, kayo, maayos na gapa. Pulis ako, pulis ako. Ano lang tayo, ha? Sige, madam. Sige, sige.
Isa-isa lang ha, isa-isa lang.
Sige, sige. Labas ka, labas ka.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan.
Dahan-dahan lang.
Okay, kay mga lalaki, huwag kayo gagalaw ha.
Eh, ano mo nga kung papalabasin to? Tanong mo doon.
Sandali lang, sandali lang ha.
Eh, alalay mo lang to.
Sir, yung tsinelas ko na lang.
O, sige na, sige na, sige na. Sabihin mo kung papalabas na to.
Ma'am, ma'am, relax lang. Saan may tubig dito?
Doon po sa may ano.
Iyan mo nga muna itong tubig. Sino yung, sinong crew dito?
Wala po.
Bigyan ng tubig to si ate.
Customer po kami lahat eh.
Pailawin nyo nga, pailawin nyo, pailawin nyo.
Patay po talaga yung ilaw.
Wala pang pumuntang SWAT dito.
Wala pa po. Kayo pa lang po.
Ako pa lang. Sandali, sandali. Mamaya na. Kung papalabas kayo, hindi. Ayusin ang dapa, mga lalaki. Sige, ma'am, labas ka, ma'am. Labas ka, ma'am. Para maalala kami. Sige, ma'am. Huwag ka mag-alala. Pulis kami, ma'am.
Ay, po. Uy, yung pinto! Sarado mo, bilis! Ah! Kawawa kami dito. Ah!
Kamay sa ulo! Oh, makinig ha, makinig!
Diyos ko.
Makinig, makinig ha, sa akin! Tumayo kayo!
Baby ko.
Ha, nasa ulo ang kamay! Sige na, tumayo! Tayo, nasa ulo ang kamay, dahan-dahan!
Tayo, tayo, tayo.
Walang magpapakita ng masama! Sige, labas, labas!
Labas tayo.
Labas! Sige, labas, kamay sa ulo! Labas sa ulo! Sige, sige.
Pepe.
Kamay sa ulo! Yuko!
Yan, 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 yan. Yuko, yuko kami sa ulo.
Sige ma'am, huwag ka mag-alala, huwag ka mag-alala. Sige, kamay lang sa ulo, kamay lang sa ulo, walang gagalaw. Kamay lang sa ulo.
Dito.
Pabayaan mo muna yung tsinelas na yan.
Dito, ito, ito, ito.
Pag may gagalaw, ha, may huhugot, babarilin ko.
Sir, yung donut ko, sir. Ano? Pwede pa kuha.
Huwag tayo, babarilin ko yan. Pag hindi niyo binuksan.
Sige, kunin mo, kunin mo, kunin mo.
Sir, kayo na.
Kunin mo!
Isa!
Okay, makinig! Makinig! Lalaki, hiwalay lalaki!
Sir, yung bag namin nandun.
Tama na, hiwalay ang lalaki, doon ang lalaki. Kamay sa ulo! Kamay sa ulo!
Sir,
Kamay sa ulo, lalaki, doon kayo! Okay, yan na kayo ha. Walang... Ulit nyo ha. Sandali lang, sandali lang, sandali lang. Tulungan mo rito. Lahat ng lalaki, kapakapan mo, pataas ang kamay, taas ang ano. Sino P D A dyan? P D A.
Tiya, huwag kang makiyak.
P D A.
Tiya.
P D A ka, P D A ka.
Teka, tao, tao.
Okay, okay na kayo?
sir, baril, sir.
Ma'am, ma'am,
Saan yung bag mo? Sino may bag?
Sir, yung bag ko, nandun yung bag ko.
O, kunin mo, kunin mo.
kayo po, ma'am.
Sige na.
Ma'am, yung sandal niyo po. Kasi maraming bugo.
Kunin na, kunin na.
Sir, kunin mo muna. Sir, ano mo dito? Kaya tama ng pulis, tropa.
Oh, sige, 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 sige.
Ayun po yung tsinelas.